Good day, Madlang Peeps. August twelve, twenty twenty-five. Andito tayo ngayon sa bahay ni Emilio Aguinaldo. Ayan, oh. Dito unang iwinagayway yung ano, bandera ng Pilipinas. Philippine Independence proclaimed here June twelve, eighteen ninety-eight. Ayun, oh, kung makikita nyo.
eighteen ninety-eight.
Ayan, dalawa lang kami. Hindi nakasama yung iba. Ito, si Anton. Pasyal-pasyal. Punta kasi kami ng Imus, dumiretso na kami rito. Ayan. Free, uh, Freedom Park. Maganda rito. Mamaya, papasok kami ron sa loob kasi wala namang bayad yung ano dyan eh. Ayan, ito. Emilio Aguinaldo. E. P A M I. eighteen sixty-nine nineteen sixty-four. First President of the Republic of the Philippines, eighteen ninety-nine to nineteen oh one. Uh, and leader of the Filipino people in the revolution against Spanish rule, eighteen ninety-six eighteen ninety-eight. And the Filipino-American War, eighteen ninety-nine nineteen oh one. Born March twenty-two, eighteen sixty-nine, Kawit, Cavite. Became municipal captain of Kawit, inducted into Masonry, initiated into the Katipunan. Ayan, kayo na magbasa. Ayan siya. Oh. Ayan, no? Ganda rito. Ayan, may mga tao rito sa loob. Kawit, Cavite. Ito, kasama ko si Budol One. Ayan. Hindi ko lang alam kung pwedeng ipasok ang... O siguro doon pwede mag-park pagka may sasakyan. Doon yata sa kabila may mga nakapark na ano. Ayun.
Puntahan natin yung ano. Yan, maraming mga nakasulat dito siguro. Ito yung mga revolusyonaryo o ano, kung ano-ano, kung anik-anik. Oh, may mga perma pa. Ayan si Aguinaldo. Ayan ang kabuuan ng bahay ni Aguinaldo. Uy, basa. Okay. Kung gusto niyo pasyalan to, nandito lang to sa Kawit, Cavite. Madaling puntahan. Ayan. Emilio Aguinaldo Shrine sa Kawit, Cavite, kung saan iwinagayway ang watawat ng Pilipinas ng araw ng kalayaan. Yan. Okay. Mainit na. Thank you for watching. God bless sa ating lahat. Peace.